Nandito ako sa Batangas City. May napapansin lang ako dito sa tapat ng Basilica de la Inmaculada Concepcion. Ano? May mga year akong nababasa rito. So, unang-una, itong nasa pintuan na ito, makikita po ninyo. I-zoom ko ha. May nakalagay na 13 de Febrero de 1948.
Itong nakalagay dito sa pinto na ito, itong nakalagay na 13 de Febrero de 1948. Ito yung idineklara ang simbahan bilang minor basilica ng Immaculate Concepcion. Ano? So, ang deklarasyon ay ginawa sa kahilingan ng obispo ng Lipa. At may nakikita pa ako rito sa taas.
Doon sa pinakatuktok. Yon, yan. Yan, yan. Yang may cross na yan sa baba. May nakalagay doon na Señor Santo Niño.
Ang itim na imahe ng Santo Niño di Batangan ay ang itim na imahe ng Batang Jesus na sinasabing replika ng sikat na imahe ng Santo Niño di Cebu. Kaya noong Enero 16, 2022, idineklara rin ang Basilica bilang Archdiocesan Shrine of Santo Niño di Batangan.
Oh. May orasan. Yung orasan, gumagana po yan. 4 minutes na lang, mag alas 11 ng umaga. No? Yun. So, yung kampanaryo na yan, meron din akong nababasa mula dito sa aking kinatatayuan. Oh, nakikita niyo yan? Yan, zoom ko ha. December 1934. December 1934.
Ito palang December 1934, ito pala yung ikalawa at ikatlong palapag ng kampanaryo. Ano? So makikita po natin yung merong nakalagay na year. Oh, month, December, tapos year 1934. So yun pala yung paglalagay, no? Paggagawa sa pangalawa at pangatlong palapag ng kampanaryo. So makikita po ninyo dito, lahat po ng nakalagay dito na year ay meron po siyang talagang history kung ano ang mga ginagawa sa mga year na yan. Kaya ngayon ako'y pupunta po ng SM, eh, maulan, kaya ako po'y huminto muna rito para sumilong. At ngayon nga, agaw pansin sa akin ito. Ngayon, kung pakinig ninyo, kumakalimbang po yung kampana. Ano? So kanina, 10:55, every hour pala siya kumakalimbang o tumutunog. Ngayon po ay alas 11 sarado, kaya pakinig ninyo, kumakalimbang siya. Ano, kagandahan po dito talaga, malalaman ng malapit sa simbahan na ito ng Basilika kung anong oras na kasi every hour po siya kumakalimbang. Itong 1857, hindi pa po ito yung simbahan na ito na basilika. So ang year talaga na nagkaroon ng simbahan dito sa lokasyon na ito ay noong year 1614. Ang paring Katoliko na si Padre Diego de Mujica ay sinasabing nagtayo ng unang pansamantalang simbahan na gawa sa magaan na materyales noong 1578. Ang simbahan ay inilagay sa ilalim na pamagat ng Immaculada Concepcion. Nasunog ang simbahan ng apoy na tumupok sa buong bayan noong 1615. 1686, sinimulan ni Padre Jose Rodriguez na itatag ang bagong pundasyon ng isang bagong simbahan na gawa sa bato. Kalaunan, muling natupok ng apoy ang simbahan pagkatapos ng kidlat noong 1747 at naayos noong 1756. At ito ngayong simbahan na ito, ang dating padre na probinsyano na si Padre Pedro, giniba yung lumang simbahan na nakita niyang napakaliit para sa dumaraming populasyon. Sinimulan ito noong 1851 at ito na nga po ngayon, kaya 1857 natapos ang basilika na ito. So ayan, nakikita po natin yung mga years na nakikita natin sa harapan ng basilika na ito.